Hello mga idol, magandang umaga po sa, sa inyong lahat mga idol, no. So welcome back po sa ating channel. Ah, kumusta po kayong lahat, no? Ah, sorry po, ngayon lang ako nakapagbalik sa pag-upload kasi ang bago lang talaga na ayos yung paa ko mga idol, sobrang sakit pa nga. So ayan. Ah, ayan, tuloy na po tayo sa ating pag-upload ng video dito sa ating channel, no. So shout out pala sa inyong lahat dyan, no. Uh, sa sumusuporta sa aking channel, thank you so much. And ano, uh, ingat kayong lahat dyan sa taga ibang bansa, no. Sana uh, patuloy pa, pa rin kayo magsubaybay sa mga video. Tsaka bukas uh, pupunta kami doon nila Kikong uh, para i-video na naman siya at saka si Dadin. Tsaka baka yung ba- mga bata darating na bukas, no. Uh, so i-video natin. So shout out pala sa inyong lahat dyan kay Sir Victor Sobrepanya, Raul Benavistas, Sir Sergeant Barito, shout out kay ah uh, uh, Ilan Sato, Biali, shout out kay Ma'am Ara at saka kay Sarah Manlawi, uh, shout out sa inyo Ma'am Ale Bautista, uh, kay uh, Mona Lisa Mendoza, no, shout out. At uh, kay Divine T V Vlog, uh, Lin Hugo, shout out. Kay Jumar, shout out. So yan mo muna mga idol. Uh, ano pala kay Rodelin Ligisan, shout out from Davao City. Uh, kay ano, kay Ninit uh, Galvez, shout out po ma'am. Uh, yan. So yan ang, ang ginagawa namin ngayon mga idol. Uh, kumuha kami ng mga uh, bulate para po uh, manghuli kami ng isda. Sana marami kami mahuli para may ibenta kami. So ito lang yung pinagkikitaan namin mga idol eh. So marami namang bibili pag marami kami mahuli. Ayan o, yung hukay kami ng mga bulate. Sama natin ngayon si Ralan.
Pakita natin mga kadol. Para makita natin. Ah, sirala na.
Be, ako be.
Yan o, si Kagstoy. Si Kagstoy yan mga kadol.
Da, daghan.
Si Kagstoy. Kagstoy! Hey! Kagstoy. Yan si Kan Kalansay. Kalansay! Kalansay! Kalansay!
Lawin.
Yan si Kagstoy. Ano, marami nang hukay? Wala pa?
Ano?
Wala, gamay pa?
Ano?
Ito banda oh.
Ayaw ko wala.
Ah, ayusin natin dito. Nilinisan ko na yan kanina. Yung buhok na. Ano natin. Linisan natin ang maayos.
Tara.
Maraming bulate dito mga kadol. Yung malalaki. Yung parang ahas na bulate.
Dapat dalawang ano.
Ayo. Ayo. Kita.
Hindi ba yun? Maraming lamok, daghang lamok. Hindi ba daw? Brad. Hindi kita ba? Ganda rin? Wala.
Hmm.
Ano, pinupulot ni Ralan yung bulate.
Para lalabas sila.
Yan. Ayan labas, Brad.
Basta wala, wala dyan. O, di ba? Wala.
Ayan oh, gumapang sa tilan mo. Yan.
Sobrang laki.
Ano? Yan, pasintabi po sa mga kumakain din, no? Eh. Malalaki yung bulate dito mga kaidol. Laki ng daliri. Dito kami sa area na ano, bundok. Bundok Kurkur. Hmm, ito ay pampain pa namin mga kaidol sa ano, sa Lang Green para makakuha tayo ng mga dalag. Mga malalaki. Hindi banda bro daw? Hindi oh.
Sobra ito man ako. Oh.
Mga iti da, ganyan.
Sige naman, walang laman.
Halutin mo ah. Ayan, oh, lumpat na to, takbo. Bilisan mo, parang ahas.
Ah, naghabol na yung mga si ano si Kagstoy. Si Kalansay, may may hinabol na ibon. Kalansay. Kalansay. Habulin mo Kalansay. Si Kagstoy. Si Kagstoy.
Dito tayo.
Higa-higa na si Kagstoy mga kadol. Kagstoy. Kagstoy. Kalansay. May nakuha ka na Kalansay?
Tara.
Na? <clears throat> Ala, nakuha oy. Nangingig. Nging. Nangingig. Terus, terus lalom. Terus lalom, tabunan.
Lubog.
Ano itong paon? Ay, sulunan.
Mayroon niyo ah. Ganun.
Katong nagi, dagko to. Hmm, tara, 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 tara.
Ito may mga sudlanan dire.
Tara. Natabunan. Ah, sumuksok sa ilalom. Tara, tara, tara. Yan mga kadulo. Yan yung sinasabi namin na ano, kasi laki yung mga daliri. Hmm, nandito pa isa. Lumabas. Uy, yi. Parang ahas to mga kaidol. Yan o, hinuhukay namin. Yi, kalaki.
Napa na ba isa?
Naglasilakihan. Nasilakihan yun nga. <laughs> Ala, kangilngig. Yi. Yan mga kaidol. <clears throat> Matataba kasi yung lupa dito kasi ah, yung mga bulati ito, mataba din.
Yan, Brad. Brad.
Ah, hindi yan bulati.
Oh.
Handalago yan.
Yan, kuan.
<laughs> Labod.
Galawin lang yan.
Hmm.
Yan o.
Tara, ano ba? Hmm, yan. Pugulin mo.
Ah, dalawa. Yan.
Ayun. Ayun, laki. Oh, Ralan. Dalian mo. Makalumpat na. Hmm, tara. Tinabunan mo na siguro yan. Hmm, putol. Yung labod. Hapdi yan pag makatapos yan sa ano, balat. Masakit yung ihinan. Nakakasunog.
Baliktad.
Ha? Dali. Apa rin? Ito benda. Ya.
Dire, dire. Oh.
Ay, bagnas na diri dapita oh, nabli na lagi.
Oh.
Yan ang istorya may gahapon ana. Sa vlog mo nga.
Oh, sabor.
Hmm, yung tawag daw siya, yung tawag siya sa kuha gahapon. Naa daw sila kapok rin. Hmm, naipit ni ganito isa oh. Ganun.
Labo na talong na diri ba.
Oh, ito ba? Ito ba?
Ito dito. Ito yung editor.
Hmm, bro, nilagan. Ang butiki. Itim na butiki. May halong, may halong puto-puto. Dami lang.
Oh, laga. Oh, kanaman. Right ka na po.
Uy. Maghukay tayo ng
Grabe.
bulati.
Manghuli, mangkuha ka ng mga bulati, ang hirap. Sabi ko na, wala dyan eh.
Hmm? Hindi, nagtawag sa akin yung bulati kahapon. Dito daw sila nag, ano, tatago. Nag-usap kami kahapon.
Dito, dito bro.
Hmm?
Dito. Yan o, dito.
Asa?
Yan o.
Ya. Sir, yes sir. Yes sir.
Sige.
Ayun, ayun, tumakbo.
So, ayan. Huli tayo ng bulati. Yung mga malalaki. Yung malalaki. Hmm.
Hmm, tara. Tara, tara, dagan na. Daw bitin. Hmm, tara. Naputol.
Buwan na, lubog. Ay, ano buwan na. Dagan. Kini dito. Dito, bro. Sige. Dagko kayo diri babi. Ako na pre.
Oh, bra, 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 bra.
Gaya pa ng makalot eh.
Happy tayo, mga kaidol. Kayo naman, kayo, kayo naman po, kayo, kayo naman yung magbungkal. Bungkal.
Hmm. Hmm. Hmm,
Hmm, ah, gawas. Kabok pikas.
Hmm, putulin.
Ah.
Hmm, may gamot. Yan, hindi yan makukuha pag may gamot. Tigas niyang palahim. Grabe daming aswang mga kadol, oh. Lumilipad. Maliliit yung aswang dito. Kumakain ng dugo. Hmm, daming gamot, no. Hindi kaya puno ng kamatis, bro. Marami doon, bro.
Ang laki ng mga tae.
Nakatago. Doon tayo siguro sa puno ng kamatis mga kadol. Maghanap ng bulate. Siguro marami doon. Yan. Yan ang si Kagstoy. Kalansay. Yan si Kalansay, oh. <clears throat> Si Kagstoy. Nalilito lang ako sa kakatawag sa aso dito mga kadol. Kasi yung mga balat nila, iba kasi. Magkapareha lang. Si Kalansay at saka si Kagstoy.
Naman na wala naman.
Wala na.
Eh.
Saglit lang muna bro, tawagan ko muna yung bulate kung saan nakatago.
Wala, mandar.
Hmm, hanapin natin yung commander ng bulate. Dinhi banda oh. Dinhi banda ba? Dinhi. Yung mananap sa cellphone ko. Ano ba pa? Ano ba lang ba yan? Commander. Yan oh, si Kagstoy oh. Inaamoy-amoy niya yung <laughs> cellphone oh. Kagstoy! Lumapit yung cellphone. Hmm. Pagod. Nakapagod na. Ano kasi panahon maghanap ng bulate mga kadol.
Sobrang pagod mga idol na kung manghukay ka ng bulate.
Ito panahon na umuulan.
Kailangan ah, hanapin mo yung mga
Maraming bulate sana kaso yung iba nagsialisan sa bahay nila kasi nabahaan sila.
ano nila, mga
Lumipat sa ibang area. Yung mga bulate na malaki, natatakot.
kita nila para
Ayan oh. Oh, maraming bulate pa dito. Yan. Hmm. Kadiri mga kadol, masarap yun daw yan kainin.
Sa ibang bansa mga kadol, yung mga insect na kumakain yan. Pero hindi, pero kami hindi kami kakain yan. Insect kami kumakain. Yung cultured ba? Cultured na bulati yung kinakain ng mga insect. Nilalagyan ng maraming sili. Kaya ginigisa, kinakain. O yan, tago na. Lagi lumpat sa gilo. Oh, naputol yung ulo, nawa yung hawak. Hmm, naputol pa gilo. Para sing kauwas ng isa oh. Hmm, tara. Ito ra kadamo ba? Buhay na sini si Rylon mga kalot kang wati kadamo oh.
Diya sila nagan, Brad.
Hmm, diri nanagan.
Tapok sila.
Gitawagan man ni Ralan nga diri daw magtago daw. <laughs> Diri daw magtago mga wati ba.
Yan na sila.
Eh, sila mo kalot niya eh. Hmm, tara. Hmm, hmm tara galumpat pa gid oh. Naputol niyang hawak. Wa na sa tiil. Tara. Ang kulkulang titi lago dito eh. Hmm. Tara.
Hmm. Hindi na.
Dito mo ilagay sa lagayan.
Manlayas di sila dara oh.
Oh, manakbo na yan sila, mananakot.
Hmm.
Natakot sila si Brad, dala. Sobrang laki yan. <laughs> Daw, daw. Daw kasili ba.
Kasi tangan dukdukon ng yuta ba.
Hmm. Pakatapon mo ito, magawas na.
Hindi rin sila mo agi.
Hmm.
Di ka kutkot dia, diri rin sus.
Layo rin kayo, no?
Diri rin sila magawas.
Layo rin kayo, pero ni gawas oh. Naputol ni. Hmm. Hmm. Pero, damo mo na siya dito. Yan lang yung lantaw nga. Ay.
Hmm, wala na diha, diri na sila repeat.
Ano, pagod na si Ralan sa kakakalot.
Dapat bantayan.
Hmm. Siguro lagyan natin ng litag dyan para hindi sila makatakas.
Init again natin, Brad. Yung handalago. <clears throat>
Ayun mga idol. Eh, stop na namin to para maya mag naglinis kami doon. So,
Wala na ralan?
kailangan marami yung makuha namin. So thank you so much sa inyong suporta mga idol.
Na, pagod na si Ralan sila kaya pala mga idol, oh.
And uh, I love you all sa inyong lahat mga idol.
Ayun oh, lumilipad. Ito. Ay, wala.